Naalala ko nung bata ako, pag mataas ang grades ko, pag may honor ako, hindi ako magdadalawang isip ibalita sa magulang ko, no? Kasi alam ko matutuwa sila, alam ko magiging close ako sa kanila, alam ko proud sila. But the moment na nagkakaroon ako ng kapalpakan sa school, ang tendency, iiwas ako. Ang tendency, itatago ko lahat ng bagsak ko. No, it came to a point na fino-forge ko na yung signature nila sa report card para maibalik ko lang sa teacher, para hindi lang ako mapagalitan ng teacher. It even came to a point na bumagsak ako sa third year. So anong gagawin ko ngayon? 'Di ba? I have to face my parents, lalo na papa ko. Sus, papa ko, he's a disciplinarian. Hindi lang sabon. No, the tendency, pwede ka pang mapalo ng tatay ko, no? Pwede ako mapalo ng tatay ko. But you know what? Nung binalita ako sa kanya, I was really surprised. I was really shocked. Kasi bakit? Walang nangyaring ganun. Hindi ako napalo, hindi ako pinagalitan. In fact, the only thing that I got was a reassurance. Was a reassurance na mahal niya ako. Was a reassurance na kahit na bumagsak ako, I still have the opportunity to make it right. I still have the opportunity, no, na ayusin ang pagkakamali. No? And that is the reason why I want to share this message with you. Because I notice that there are a lot of people na dating pumupunta sa church na merong relationship with God who are running away from God because of certain sins. No? Sometimes may ginagawang kasalanan dahil sa paulit-ulit, paulit-ulit, nagiging malalim ang ugat ng kasalanan. At lalong lumalalim ang ugat ng kasalanan, lalong dumidistansya sa Panginoon. Habang dumidistansya sa Panginoon, umiiwas sa Kanya and at the same time, lumalapit sa iba. No? Sumasamba na sa iba. O di kaya hindi na sumasamba at all kahit kanino. Sumasamba na lang sa sarili. No? If you are that kind of person, I want to encourage you. Come back to God. Come back to Christ. There is a reason kung bakit namatay siya para sa'yo. He loved you even before na naisip mo yan. Even naisip mo na baka magalit siya sa akin. Minahal ka na niya. Okay? Huwag kang magdalawang isip. Lumapit ka sa Kanya kasi mahal na mahal ka niya. He is willing to forgive as long as you're willing to come back, to repent of your sins, to make it right with Him. No?